Hi! Good morning mga ka-indayers! <laughs> Na-vlog na naman. <laughs> Ayan ang mga pogi namin kasama. Ayan, Mami Angga.
Ay, no, di ba naka, ano kayo si Justin, di pa yan.
<laughs> Ayan yung gwapo namin driver, oh. Shout out.
Bago nga yun.
<laughs> Ay.
Vlogger ka pala.
<laughs> Blatter.
Kung pwede nga lang, nung nag-ano pa ako yan, nag-repack.
La, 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 la. Aha, nakaubad.
I-follow lang yan.
<laughs> Saan na si Garda?
Hi. Hi.
Nakaubad ka.
Ah, bawal?
Ayan po yung macho naming, ano. <laughs> Antok pa. <laughs> Oh, shout out na sa mga girlfriends nyo. <laughs> Ito pa, oh. Yan, babaero yan.
Wala.
<laughs> Ay, ito pala, oh. Babaero din pala yan. Yung driver. <laughs> Na ano naman. Ambot sa inyo. <coughs> Ay! Magkape muna tayo. Kape pa! Kape, kape. Ano ito? Ay, nako, buhay. Mga guys. Palamigin ko muna itets. Para mamaya.
Buhay namin ay buhay pa rin.
Hi guys, good morning. Oatmeal. Ah, tao-tao. Parang ang pangit naman ng vlog natin ngayon, Day.
Aday!
Nandyan na?
Wala.
Ah. Wala pa yung isa namin kasama. Oatmeal for morning. Breakfast.
Aroy! Aroy!
Bakit?
Nagkakita na kayong dalawa sa CR, ha?
Aroy kayo ah. Talian muna natin kay Storbo.
May kape na to si mama.
Jas, may kape ka, Jas? Pangayo, Jas.
No, no.
Baw daway. Ay, parang may kape ako isa lang dito. Aday! Sana yun.
Ano daw?
Para kasing kinakabagan ako sa ano, kape pag kape yung iniinom ko.
Nag-iisa na lang alam na wala pa. Anak ng tipaklong. La, la, la. Pahinga ko niya kunti, me.
Nang ano ba?
Ito.
Kayo isa, saan napunta?
Lagay ko lang dito. Ala, ang basket.
Kaninong basa ta?
Kay Alin yan?
Ay, alin yan?